Undas na naman sa baryo namin. Tahimik ang paligid. Halos bawat bahay may kandila sa tapat. Amoy insenso, may nagluluto pa ng pansit sa kapitbahay. Ngunit kahit ganitong gabi, kami ng tropa, hindi mapakali. Nagpasya kami maglaro ng taguan. Ako ang taya. Habang nagbibilang, naramdaman ko ang malamig na hangin dumaan sa aking likuran. Hindi galing sa paligid. Parang may dumaan na hindi nakikita. Habang tumataas ang bilang ko, may naramdaman akong boses. Sabay bumulong. Ngunit walang tao sa paligid. Noong hinahanap ko na ang aking mga kalaro, napadpad ako sa lumang bahay sa kanto. Tahimik, malamig, at may presensya. Isang bata, nakaputi, basa ang buhok, nakatingin sa akin. Hindi kumukurap, ngunit nakangiti. At sa isang iglap, sumindi ang isa sa mga kandila sa altar. Tumakbo ako palabas. Ngunit kahit lumayo, ramdam ko hindi ko siya naiwan. Paglabas ko, nakita ko ang mga kalaro ko na nagtataka kung bakit ang tagal kong nawala. Kinabukasan, nalaman ko ang totoo. Ang batang nakita ko, dati ring naglalaro sa kanto. Hanggang sa nalunod sa balon sa tapat ng lumang bahay sa gabing undas. Hindi agad natagpuan kaya iniwan ang bahay. Akala ko tapos na. Ngunit kagabi, may narinig akong dahan-dahang pagbibilang sa labas ng bahay. Isa, dalawa, tatlo. Nandoon siya. Nakangiti. Basang-basa ang paa. At sa halip na manghuli siya, siya na ang taya. Simula noon, tuwing undas, lagi akong nag-iingat. Kasi may larong hindi mo pwedeng talunin at may taya na hindi mo makikita. Ngunit laging nariyan.
Kita-kits tayo sa next video natin mga pards. Ingat at God bless. At kung nagustuhan nyo ang ating kwento, mag-subscribe ka na.